Yan, ma-deliver po tayo.
Dito ka, kuya, umupo.
Malako po.
Ang dami po. Oh. Deliver lako po tayo ngayon. Yung sili ay nakailan nga ba?
Hindi ko alam. Ikaw, hindi ko nabilang.
Ay, hindi ko na po nabilang eh.
Then sa tulay ulit tayo punta.
Mamaya. Yan si Bunso mo kasama natin.
Hello po.
Si Kuya Otoy.
Dito tayo sa may tulay, sabi ni Noah.
Saan tulay?
Doon sa puntahan niyo, sabi ni ate.
Saan yan?
Ano sabi ate sa tulay?
Ay, hindi ko alam yung anak. Talong kuya. Ha? Talong sili yan oh.
Magkano sili?
twenty po kuya, isang gana rin.
twenty. Yung talong ay sixty.
sixty po ang isang ano.
Akin lang po.
Aba, yan ang bilis mamaya.
<laughs> Oh! Ah.
<laughs> Aba, nagagawa.
Bebe.
Mamaya!
Galing kami hipitan eh.
Ah, doon kayo nag-operate.
Oo, nasira pa yung motor ko.
Ay, nasa na?
Nandiyan, iniwan ko kala Ma'am Silin dyan.
Ay, oo.
Na ano, tanggal yung adjuster.
Oo.
Naibitan kami kanina eh.
Ah.
Dito.
Magkano ang per libo ang tapas?
Ah, mm.
Ah, prelibo ba? Ah, wala kayong operate sa inyo?
four hundred. Wala pa ano, Ben.
Ay, oo.
Abay, ayos yun. four hundred ang libo.
Ayos na.
Naka
Nakailan, ma'am?
Dito po tayo.
one six one ako ngayon,
Abay,
Aba.
isang araw.
ayos ano?
Ayos.
Mahigit.
Oo nga.
four.
one six ka buo.
Oo.
<laughs>
four hundred.
Mayroon din ang nasa six hundred mahigit.
Ay, may
Oo, ayos yun.
Hmm.
six seventy.
Hmm.
Ito. Saka talong.
Mm.
Sili, talong. Magkano lahat ano? Ben?
sixty.
eighty kuya.
Ay, eighty.
Oo.
sixty.
Uh,
sixty at twenty.
sixty. Hawak, bibi.
Yan.
sixty.
Yan, sa talong yan, utoy.
seventy.
Yan.
Yan, hulog pa.
Nahulog.
Oh.
eighty.
Oh,
seventy.
Oo, kuya.
eighty.
eighty.
Oh, akin na, bunso.
akin to.
Aba, hindi.
<laughs>
Ate kami nito ni Kuya sa fifty.
Oh.
Ah.
Mag-ice cream kay bibi.
Pili ko yan talong yan, kahit alin dyan. Hmm. Sariwa man yan.
Mamaya ang
Oh, lagay dito sa
Yan, sarap niyan kuya sa isda mo.
bilangan. Kukwentahin pa natin mamaya.
Sa amin yung fifty.
yung iba pati lalagyan kong alamang.
Mm, yan.
Mm.
Sa amin yung fifty, akin na.
Bagong puti yata are.
Mm.
Oo, kuya, sige.
Mm.
Oo.
Mm.
Sige, pwede na are.
Mm.
Oh, sige.
Susubok kita mamaya. Ano yan? Lagot ka yan. Mamaya,
Ang kamay mo mahiwa.
Nahulog.
Kamay, bibi.
Sige kuya, salamat kuya. Pre. Talong pre. Oo, sige. Si paring Malay. <laughs> Pre, bibili ka. Pili na. Si Mare, Mare, magandang hapon.
Hip.
twenty twenty lang ang sili.
At pati sili.
Mm.
Oo, pili na.
Maanghang yan.
Pati sili.
Mm.
Tapos kuhan talong.
Ito na.
Yan oh.
Pili na.
Pare-pares lang naman yan. Oo.
Pare-pareho lang naman yata.
Mm.
Yun.
Yan.
Ay, nahulog pa isa. Nasaan na?
Sayang yung isa.
Magkano yung isang ganito, Madi?
sixty.
Sino kaya meron?
<laughs> Sili pare.
Siling masarap.
Oo.
Ah, mahal lang yan.
Ano yan? Ano yan? Sili. Sulang.
Tutoy, bigay kay tito.
Dito.
Ah, di yan.
Tapos, yan.
Mm. Ito.
Dito lang.
Sino yung bagus to?
Ayun nga. Dalawa.
<laughs> Dadalhin sa bayan.
Pupunta kayo dito sa...
Pag yan ay nag-torta ay ano.
Saan?
Magkano nga?
one forty.
Ma sixty plus
twenty-seven.
Birthday ni?
sixty.
Ah.
Ma sixty plus sixty.
Ah, saglit. Anong oras?
Aba, nagmamat pa si Utoy eh.
Malaglag yung talong mo sa likod pare, oh.
Ah, ah.
Nasaan? Ay, aray, hako ni Mami Arte kanina.
twenty-seven.
Ma sixty plus sixty.
Kay Tita Lalin yun eh. Birthday ni Daddy ay twenty-nine.
Ma.
Hmm.
<laughs>
sixty plus
Pare, sige.
Magpapaanak ako ng baboy ng twenty-eight.
Ah, sige, salamat.
six.
Oo.
Ma! sixty plus sixty.
<laughs>
one twenty Utoy.
one twenty. Plus twenty.
Sige pare, salamat. Oo.
Akin na yung kay Tita. Anak yung talong, akin na.
Talong po nanay.
Sana all.
Pili. sixty po nanay.
Ma'am.
Sa ito.
Opo.
Maganda.
Pili na po.
sixty.
sixty. Ilang kilo?
Ibigay mo yan kay Mama.
Yan lang.
<laughs> Akala ko lahat.
Kukuha ko sili.
Eh, alam ni G P, papalit ko.
twenty.
Sili po nanay, ari oh.
twenty lang yan.
Yung binayad doon kanina.
Yan. twenty.
Si G P, kung nag-alam, may pa niya isang araw yan, oh.
Ma, pengi daw thirty.
Opo.
Mamaya.
Ay, hindi mo dinala eh.
Talong po tayo, bagong pitas.
Yung iyo.
Talong po, ari oh.
Bibinta kanina eh.
At yan, nasa ko talong pa.
Kaping.
Opo, talong po, ari oh.
Huwag ka manghingi.
Hmm. Bagong pitas po.
Ano
sixty po ang kilo, ari oh. Yung ganda oh.
Akala, alin ba?
yung bininta niya kanina.
Baka biglang umanda sila.
Ah, dito.
Sili po tayo.
Tayo ni Saka,
twenty ang ganari.
Ano,
Ng talong na lang.
Pare po sili.
tumuloy lahat hindi.
Ah, talong na lang po.
Talong na lang.
manghingi ka ng sixty na wa.
Ba, katuwa, ano.
Tapos ipa, mabigyan po sa
Kaya,
Mababawasan po ang ano, bagong sakarga.
oo nga. <laughs> Ha?
Mababawasan.
May pasalubong na ako doon.
Ito yan.
Sa bahay.
Ha?
Sili po.
Ayaw ni Tiyo.
Baka mahalangan ng nguso.
Opo.
<laughs>
Are, Tiyo.
Hindi, ito, ito, hindi naman masyado kumalang yan.
Yan. Mio, sukli eh.
bigyan mo na lang ako ng fifteen.
twenty. Ay, oo.
Hmm.
Ah, sixty.
Mabigyan mo na lang ako fifteen.
Hindi mo na yata tiyatamnan yung iyong ano doon yan, oh.
Alin po?
Halaman na lang yung ano, kaani ka na noon.
Ay, nag-ani po nung nakaraan na. Opo.
Hindi niyo tatamnan yung inanihan.
Nandun sa fifty na yun.
Sitaw po, nanay.
May tanim na sitaw.
Up.
Tsaka mais.
Yeah.
Salamat po.
Ilan?
Alin yung isang kilo?
Ayan, isang kilo yan. Oo.
Oo, lahat ay isang kilo.
Lahat isang kilo. Ilan?
Magkano ba yun?
sixty.
Ilan ba?
Dalawa, one twenty.
Ay, sixty lang ba yun?
Hmm.
Akala ko.
Ano iniisip mo? <laughs> Nagmahal ng talong. <laughs>
Hindi, ang iniisip ko, one twenty.
Ah.
Okay na to siguro.
May panukli pa ba? Akong hawakin daw pa ba?
Ako na lang yung one hundred.
Walang diyo kayong wala nang natira sa aking
Dalawahin ko na pala.
Ah, dalawa daw, may.
binta.
fifteen na lang.
Dalawa na. O ay di.
fifteen, ma.
Di.
Madami dun sa bundok eh.
fifteen.
Oo.
Tatlong five, fifteen.
O di.
Ma, tatlong five, fifteen.
one twenty ano. Yung akin na isang daan. Ito ang iyo. Ayan.
Yan.
Ayan. Kaya dahil iniisip mo yung one twenty, dalawang bibilin mo.
Talong po.
Talong!
Talong.
Sariwa!
Ano?
Talong po. Ngayon lang eh.
Hindi sinusundo.
Oy, happy birthday po.
Kanina sana ito.
Pambukas.
Sipag talaga nito mag-asawang ito eh.
Hmm. Yan, da, yung mga bisita mo yan, dyan mo na pabilhin sa iyo.
Ano ito, isang kilo?
Oo.
Isang kilohan po yan.
Baka wala yung isang kilo.
Isang kilo yan, te.
Magkano ang isang kilo?
Dalawa na nga timbangan dinaanan yan. Ayun, one point lang.
Isa, dalawa, tatlo.
Diyan ka na bumili sa babae na yan.
Oh, tatlong kilo.
At nang may benta yan.
Kanina ko pang magulang.
Pareho.
Magkano kaya ang ano?
sixty pare ang isa. Saka rin yung sili, makuha ko.
Wala na yan. Umay kami niyan. Saan mag
Ah, umay.
Hindi ah, ano?
<laughs> Pumasigang sana, mga tatlong piraso lang.
Hindi, eh, ginugulay baga yan.
Masarap yan ah.
Sa ginataan, sarap.
Naka limang kilo po tayo doon, tsaka isang balot na sili po. Yun. Marami-rami na po.
Takbong-takbo pag nadapa na naman. Kaya nasasabid ang paa ay.
sixty, seventy, eighty.
Hmm.
Opo. Buong talong.
Para di masukli ako.
Sukli.
Bente.
Salamat po, are. Oh. Sukli mi.
Ito lang ako.
Bunso oh.
Pagkadating-dating ko, paspasan ako eh. <laughs> Okay, tara na, tara na, tara na.
Ah.
Nagbihis lang eh.
Salamat po.
At ako'y basang-basang pawis.
Toto, may kiraan.
Tabi, tabi, bunso, tabi.
Ah, si Mare. Mare, bili na.
Sili pong ano.
Kuya. <laughs>
Mamaya.
Lara.
At ako'y may ilalako pa rin.
Oo.
Ay, hindi ako. Huwag na muna hep, mabubulok daw sa akin yan.
<laughs> Sili po. Hati po kayo.
Okay na to. Sa baba.
Ano na lang muna.
Ayan po si Lola nabili.
Meron, may sili pa ako.
Ah, meron pa po.
Isa lang sa'yo, sili.
Magkano ang sili mo? Para twenty.
Lalaki yata.
twenty, twenty.
Ano daw ito?
Yan, marami na yan.
Kahit pa lima ang ilagay mo sa iyo ang ginataan.
twenty. O, bili, o bili na at manghihingi na lang ako.
God bless nini.
Ah, ito na lang papaulam ko sa'yo. Bihira naman ako nag-uulam.
Maanghang yan, baka mahulog, Mare.
Nakabili ako ng siling labuyo.
Bigyan mo na lang si Lola na yan. Pag may ilang piraso ay.
Mapingi!
Ba, nahingi na, may kuta na.
Mapingi!
<laughs>
Mamaya ito.
Ah, nandiyan po si Kagawad. Wala.
Iwanan mo na lang. Pag wala.
Ano po tita? Oh. Dito na po, dito lang. Tatlo.
Oo.
Sili po ba? Sili, hindi. Hindi na sili.
Opo.
Yan po.
Ma, mura pa man yan la, kahit ganyan. Malusog lang talaga at unang bunga.
Gumawa pa yung bukas eh.
<laughs> Opo, opo, bukas na lang. Mm.
Tara.
Bale, ilan na? Pito. Pito nga ba? Apat yung binaba mo, ano? Pito at... Ay! Pito nga.
Ito, talong. sixty, mamay.
Sixty.
Pabili po.
Sixty po.
O, pesa talong mo.
Pabili po.
Wala. Suka na lang. Order yan ni Papa mo.
Order ni Papa.
thirty pesos, sabihin mo.
Ha?
Pabili.
Wala daw si ano.
Ay, sige, mamaya na lang. Kaya mo na.
Ta.
Maglilista pa nga pala ako ng pabili dun.
Ano po?
Hindi. Magkano?
Isang kilo daw kay mamay.
Pabili nga.
Na.
Pabili nga. Sige.
Dun. Dalawa. Tawag mo dun. Dalawa. Talong po, talong.
Talong po, talong.
sixty lang po ang kilo. Ang kalahati po ay thirty.
Kay Ma'am Silin ba ito, may?
Dalawa, oo.
Kulang man ang pira.
Yan. Dalawang kilo.
Na.
O, dun.
Ito, kay Ma'am Silin po ito, kay Mari.
Mm.
Talong po.
Babay pira ko dyan.
Talong.
Galing sa bayan. twenty ang natira.
Sili. Eh, hindi mo nagbaba, ba ang natira? <laughs>
Hindi man ako nagbili.
Kaya nga, oh, ba't ba ba ang natira? Hindi ka naman nagbili.
Pag nagbaba si Junior mamayang hapon.
Eh, uh, di kumuha ka na muna at di ay abot mo na lang doon.
Oo, uh, siya nga.
Hmm, pwede naman.
Doon yata dadalhin ko.
Ha?
Doon yata dadalhin. Buo. Ilang piraso ang kalahati?
Ah, ayan po, yung mga, yan, yan, kalahati po yan. Ito isang kilo, yung marami.
Kalahati. Isang kilo ito.
Hmm.
Ito na lang.
Apo.
Ika. Pa, saglit lang.
Bibilin mo na lang po kay kuya pag ano.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito, kalahati.
Kalahati.
Ano kaya kung ganyan, yan na lang <laughs> kunin.
Meron po.
Akin at kala, dalawa lang kami.
Pili na po doon. Ayun, sa tim, sa ano po.
Ang ganda ng talong nito, ah.
Sarap nito. Ano, torta.
Magkano yan?
Eh, thirty po ang kalahati.
Mm, may si magkano riri?
sixty po ang... Ang sili po, twenty.
sixty ang isang.
Isang ganto, twenty.
Ang, ang, dito yata galing yung Marlinda.
Hmm.
Opo.
Pagsaalang!
<laughs>
Hanggang ngayon mayroon pa ako dyan.
Mahal nga po yan.
Sa
May,
<laughs>
pagsaalang, nakilala ko.
may twenty ako doon. Bilhin ko yung twenty ni.
Oh, nakilala ko kasi ganyan yung nariyan na kadami
Oh, sige po.
Basta may utang ako sa'yo.
pa binigay sa akin ni Marin.
sixty.
Talong po, talong.
Oh, binibidyoan mo pa.
Ah, pula. Hmm.
Ay, customer po ah.
Oh, makita ka sa Tayabas
Oo.
Ah.
ng iyong anak.
Basta
Ha?
Para makita ka sa Tayabas ng iyong anak.
nabili po, binibidyohan ko po ay.
Ay, sus, tawa. Wala saan na sila, Bulacan.
Eh, tapos ako may dala-dala man.
Opo, okay lang po yun. <laughs> Ito, naalaga ko to ya.
Wala na ito. Kalahati lang at kami lang naman yan.
Si Ate Ann, gusto daw niya ng talong, pero tinatamad siyang bumaba.
Ha?
Sino?
Ah, bawal po.
Dalawang kilo pa?
Ganda nito ay linis na linis.
Maalat na sili po.
Dalawang balot ng sili?
Talong nini.
Gaya ng balat
Sili po.
God bless nini, God bless.
ay may mga
Sili daw.
Mabili ka ng ano?
Tama na ang kabibili niyo, oo.
Tubig lang.
Ah.
Ba't yung mga tutoy o tubig?
Kuha na nini na sili, ayun, dalawang
Talong po, talong.
Yan mineral.
bal.
Ano ang talong mo?
sixty po ate, tita.
Patawarin kitang alang talaga ng sili na yan.
<laughs>
Manghang po yan ay.
Ata, pati nagaluto ako.
Ang pakahala nga.
Nini, may nahulog nini isa, nini.
Nagluluto ako sa at singko. Kaya para sa hermano ka at singko.
Yan.
Ay, ang alang.
Kalahati daw.
Kalahati nito, masarap ito dito sa. Ay, ang laki. Ano, ano naman? Kaya ano ko doon
Unang ang barya.
Prituhin na lang.
sa bulang lang. Sa bulang lang.
Yan, nagbayad na po si Lola daw. Okay na po.
Di makatiis na may utang.
Salamat po, Lola.
Si Lola, Yano, ay.
Tara.
Pwede naman isang araw, tara.
Opo.
Oo, oh, twenty.
Ilang piraso na pala ito? Ate, oh. Kalahatian po.
Maganda yan, oh. Hindi masyadong malalaki.
Ito.
Kalahati din yan, papiliin mo. Kalahati lang. Sarap niyan prito.
Dalawang ano po.
Matamis-tamis.
Mamili po kayo dito.
Sino nanalo? Sino nanalo?
Sili po, Lola, oh.
Kano?
Yan.
Nagatinda si Lola mo, Talia.
twelve K?
Ha? Ano po?
Ang galing, oh.
Hindi nga, meron.
Hmm.
Bayan.
Kalahati.
Oh, magaling man yun mga ano.
Sili.
Oh my God. Ay, naga-vlogger pala ito.
Para na lang ang sili po. Ha?
Nagano pala kayo ng kwan. Ay!
Video po yan.
Naku, si Lola mo.
Ha? Oo, thirty.
Yung Lola mo, naga, ano, ano? Ano ba yung nahulog?
Sili.
Ay.
Ayun pa lang may mga sili.
Eh, eh, di ko abuti.
Ako na po, ako na. Nasaan na po ba?
Ako na sana.
Ay, ang Lola mo, nagtitindang talong.
Hmm.
Ang talong magra, no? Ganda yung bagong pitas.
Bagong pitas po, ari.
Talong, talong.
Ay, Lola mo, oh, nagatalong, talong.
Ari po. Yan.
Magkano ba yung talong mo?
sixty po ate.
Stick.
Hmm. Isang kilo po yan.
Talong.
Ito na sili. Tapos, ano?
twenty po isang ganyan.
twenty.
Gana may hinog na oh.
Yan. Pwede na po yan.
<laughs> O, talong kayo dyan.
Apo mo ba yan, daddy, oh?
Apo nyo to oh. Hindi ka mabilis si Lolo. Mabilis na.
Anak ni Kati.
Nagkasakit kasi.
God bless. Ay, oo.
Si ginipin.
Nag-uwi yata yung ina, ah.
Ha? Ah.
Nag-uwi. Yung ina?
Oo, no minsan.
Magkano po Lola ito lahat?
Uto na baga. Tamo na.
eighty.
Ay.
Oh, ito sukli.
Eh, isama nyo na rin kaya ito. Oh. Pang vlog, eh, ano mo na din. Pabenta mo na.
Lola, ang supply po.
Mabilis ka daw muna doon.
Hi.
Bilis na, baby.
Bless kay Lola.
Mabilis na, bilis.
Bless Lola.
Tamad kasi nagingipin.
Mm-hmm.
Uy.
Ayan, may ba rin.
Yan nahulog po ito.
Ano?
Okay na.
Kana na, bilis.
Tara ito. Talong po, talong. Talong nanay. Talong po. Bagong pitas. sixty po ang kilo. Tatabi ko lang po are. Nakahara.
Ayan, ba't di ka lang ba? Ayan, uuwi ka pa ba? Ba't nandiyan, nandito ka pa?
Talong.
Talong po, talong. Talong sili.
Ano yun, kalahatian. Okay. Ha?
Ayan po, isang kilo. Parang sampung piraso po.
Ano yung kalahati na?
Napasa na ako.
Sili po.
Naputok ka na, nakuha punasan mo.
Yan, singkwenta lahat. Alin na na sili?
Kalahati at saka isang balot na sili.
Inaano lang, isang araw eh.
Lalabon. Oo.
May bagoong po ano.
Tamis-tamis eh.
Eh, maiti na nga iti ang bibili.
Sarap yan. Tara.
May meron niya rin oh.
Pre, talong.
Ikaw.
Sili pare. Papisan.
<laughs> Pinapare mo na sa pinsan ah.
<laughs> Pare, pare.
Baka makagawa ng hahawakan mo, wala ka. <laughs> Kinukumpare mo. <laughs>
<laughs>
Nalabasa ako ng toilet, kuya.
Bakit makagawa ng ito?
Hoy, talong. Talong. Ha?
I stop the lahat ng stop.
Ah, nakabili. Oo, sige.
Ramay na hulog
Talong.
Oh!
Oy, utoy.
Oh, gusto kayo talong.
Nandiyan si Kuya Edwin, wala pa. Talong, utoy. Talong.
Talong.
Pangulamin, bagong pitas.
Sili, ma'am.
May sili po.
Gusto mo na sili? twenty.
Sili. Sili po. Siling panigang.
Ay, bibili ka piso-piso.
Pangmatagalan na po. Machinsul, utoy. Machinsul ka.
Oo nga. Talong kuya. Talong. Sili. Ayun oh, bagong pitas oh.
Ay, ihi naman ako ba?
twenty isa.
Hans, wala akong
Ha?
Shower yan, hindi yan
paggagamitan.
<laughs> Wala.
ihi.
Talong.
Sabihin mo nga sa ate mo.
Ah, sige. Are kuya, maganda rin oh.
Ay, prito.
Oo. Nagula ka ata ano? Sige. Ha? Ah, sige, sige. Kumuha po si Kuya Eric. Ano, hindi na sili? Ha?
Ayaw na sili.
Ayaw. Sige.
Mahalang daw ito kasi.
Ayaw. Tara.
Ang dami nga po. At nakakamura naman sa kanila.
<laughs> Titinda eh.
Oh, sariwang talong!
Talong pare. sixty pre, sixty.
Ha?
sixty.
sixty.
Ah, sige.
Doon natin.
Oo, oo, oo.
Yan.
Oo. Yan, si Kuya Jerry po bumili.
Umayit na lang ito.
Sige kuya. Oo. Toy, si Kuya Nono. Nasaan? Ari Otoy, nagpapabilin siya ng isa. Talong Otoy. Talong daw.
Ay, ako.
Ba, sino pala yun? Otoy, nagpabilin kay ano?
Magkano yun?
sixty Otoy.
Hoy, bayaran mo daw.
sixty Otoy.
Bayaran mo.
Nagpabilin kay Kuya Elmer ay. Oh, dala doon na sa inyo.
Natira.
Oh, ang bayad oh. Tara na.
Dalawa kay tita.
Ilan na lang yan?
Eh, ano. Kakalahati na. Tira.
Maglalaro na kayo.
Yan, wala na po. Oh. Kakaunti na.
Ibubutas na
Deliver na lang po yan sa taas. Tara.
Kasi papasinda ko na.
Ubos din po, isang ikot lang eh.
Hindi pa, nakarating ko, makaduluhan.
Oo nga po pala, ang dami pa. Uy! Pre.
Dito lang ako kay Kuya Nene. Hindi ko na rin nakatulog.
Bakit?
Kulang pa nga ako ng tao. Ay, isang ko,
Te Heart. Ito na lang po. Oh. Tatlo, apat na kilo na lang po. Para po may sili pa. Apat na ano ito. Balot. Tara ito.
Ganda yung black lang. Tatagal pag black lang.
Hmm. Sige Mare, salamat.
Salamat. Kaya, nasa bahay sili.
Ah. Ate Virgie. Ilan? Talong. Ate, talong. Talong, areyo. Dini po ulit tayo.
Ah! Magkain ng ibon.
Nasaan?
Ano?
Si ano kaya?
Tibigyan utoy.
Si Jason. Si Jason.
Nasa baba?
Wala ditong aso?
Nahugot.
Masama!
Oh, ate, oh. Are, ate.
May lara din?
Sili, panigang ate. twenty are, oh.
twenty.
Oo. Hmm.
May lang kulang.
Yeah.
Oo. Akin na, atoy. Pisan, are, oh. Talong, request mo.
Sili.
Sili, yun, oh.
Oo.
Dadalawa na.
Da, meron pa doon sili.
O, kunin mo na.
eighty sa akin, ano?
Oo.
eighty po, ate. Yan. Sili at talong.
Ilan na lang ba sili doon?
Dadalawa na. Oo.
One fourth kay tita.
Eh, tama na. Ito, tigisan ni pisan.
Tatlong sili!
Oo. Sili nga.
Ay, dalawa na lang.
twenty.
Oo, pisan.
Hindi nagkalo si J R kung maglalako, hindi ang daan doon.
Hindi nagtanong.
eighty na pala.
Oo, eighty.
eighty.
eighty pala. Mga ako dito yung
Nasaan ba si Mia?
Ano yung sili para maging tatlo ulit?
Ha?
Oh, para maging tatlo.
<laughs> Tara.
Doon kay Lola Sale.
Tara na, last ball na. Yun na lang po.
Ayun na. Kaya mo gagawin mong tatlo ito.
Ay, hinog na rin pala, ano?
Uy, laki yun!
Hmm. Oo. Sige, pinsan, salamat. Sige, salamat ate.
Para maging tatlo ulit!
Oo. Dito na ako. Bigay kay tita.
Eh, sa dalawang.
What? Oh, may tirang isang sili.
Eh, sana bigay mo na dun.
Akin na.
Yan, ubos po.
Halit naman ang bike mo.
Yan, naubos po mga kaparmbin. Naubos po.
Bata ka pa pala eh.
Wala na po pagkain ng mga bata. Yan, ma-deliver po si mami doon. Kay tita. Uuwi na po tayo mga kaparmbin. Ay, kulang pa rin po.
Kuya, pag may gatas si mamang bumili, uminom ka agad. Para, para tumulong ka.
Limandaan. Ha?
Ah, wala na utoy. Ubos.
Limandaan.
Ma mabili ka sana. Ay, sayang. Ay, ubos. Wala na utoy.
Wala na. Pala.
Habol po tayo. Ang dami po nabili pa. Ay, kulang ay.
Ayun o, isang bandel daw.
Oo. Magkano ang bandil?
Ano ba limandaan?
Ma, sa inyo kaya, iisa lang balot.
Ah. Oh, ubos.
Ma!
<laughs> Ayun na.
Ma! Ma! Sa inyo kaya, tig-iisang balot.
Pre. Kulang pa nga. <laughs>
Ma!
Si Tita Winnie pala na yung
Mama, sasabihin ako sa'yo.
Ah, kulang pa rin.
Ma! Oh!
Ito po yung ano, yung mabaho. Hmm. Pero ang ganda po ng bulaklak. Oh. Dito na po tayo mga kaparmbin sa ating talungan po uli. At tayo po mag-i-spray po ng sa white fly po. Hindi po natin natapos aring ano, yung ibang talungan po natin. Kaya ating i-spray po ngayon. Ay kapuputi lang po natin kanina umaga. At tayo po katapos lang magtinda po sa sentro. Ayun po. At kulang pa rin nga po yung ating dalang paninda na talong po. Ay marami nga pong naghahanap pa. Ay sabi ko po ay sa isang araw na uli. Na-charge na po natin na rin. No isang araw ay ano po eh. Lubat agad. Yan. Nakakabawas din naman po mga kaparmbin yung ano, yung ating down at saka langis po ng white fly. Malaking bagay din po.
Nakatatlong tangke po tayo mga FarmVin. At bukas na po ulit, gawa ng nagabi na po. Wala po tayong headlights po. Nalimutan ko po magdala. At bukas na lang po ulit ating trabaho. Maraming salamat po mga FarmVin sa inyong pagsama at suporta po. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye bye po.